Palakasin ang iyong stamina. Mag-KingTut ka na! Kapag mahal mo, i-KingTut mo. Lam na! Para ganadong ganado ka. Available to all Mercury Drugstore and Pharmacy, H B one, We Care, Supermarket, gaya ng Tiongson Baguio. For more information, please contact these numbers on your screen. Kapag mahal mo, i-KingTut mo. Lam na!
Hi mga bossing, this is Boss Babe. Kapag mahal mo, i-KingTut mo. Oh, alam na ha? <laughs>
Yon, Asian Pacboy here. Pag mahal mo, i-KingTut mo. Alams na.
Hello, this is Cherry White. Ah, uh, syempre gusto ko nga pala ipakilala sa inyo ang KingTut, ang pampatigas.
Boss Tony here. Nakatry na ako ng KingTut. Sabi nila, three days effect. Hindi kaya maniwala. Hindi three days effect to. Maniwala ka sa akin. Hindi, hindi to three days effect. Ayun bakit? Sa akin, tumagal ng seven eh. Gusto
So alright mga C one Nation, no? Boss Arch here, at alam nyo naman, isa sa sikreto natin. Kaya nga sinasabi ko, you know, pag mahal mo, KingTut mo, number one.